Ma'am Baynot, magandang hapon.
Magandang hapon po.
Okay, namumula-mula yung mata ni ma'am. Naiyak na siya. Masama ang loob niya. OFW po kay ma'am. Galing po kayo ng Riyadh. Kailan po kayo dumating?
Nung Monday po.
So nawawala po yung bagahe nyo.
Opo.
Okay, nasabi niyo na po ito sa airline, yung Cathay Pacific.
Opo.
Ano pong sabi nila doon?
Sabi po nila, na missing daw po yun, possible missing po. Pero sabi ko po baka naiwan po yun sa Hong Kong.
Mhm. Pero na-iload ho talaga na meron kayong resibo.
Opo. Kasi stop over po ako kasi sa Hong Kong eh.
Okay, sige. Sir Ricky, si Raffy Tulfo po.
Yes, sir. Good afternoon po.
Ano po ang ginagawa niyo pong investigasyon ngayon para matuntun po itong nawawalang bagahe na inyong pasaherong si Miss Baynot Sumlay?
Yes, sir. Ganito po. Bali yung case po kasi nung passenger po natin, possible po siya na misclaim po ng ibang pasahero.
Na misplace ng ibang pasahero o na-claim, nakuha ng ibang pasahero?
Na misclaim po, sir. Misclaim. Opo, opo.
Na-claim. Kung ganun nga po ang nangyari, ano po ang gagawin po ng airline?
Sir, bali, sa ngayon po kasi meron, kaya siya na naging possible po kasi na misclaim kasi meron pong isang left behind bag po na naiwan. So, siya yung possible, sir, na naka-misclaim siguro ng bag. So, we're trying to contact din po or look for details para po matuntun din po namin yung naka-misclaim. Ma-inform po siya.
Go ahead, ma'am.
Sabi po nila wala po yung number at saka wala po yung district po. Sinabi po kasi namin eh. Tapos sabi nila wala po.
Oh. Mr. Ricky, sir,
Yes, sir. Hello po.
sabi niyo raw po sa kanya, wala. Wala raw po yung district at hindi raw po matuntun.
Tapos po sinabi po nila na pagkapareho po yung bag namin. Sabi ko, paano po yung magkapareho? Eh, black po yung sa akin, ang laki-laki. Tapos yung naiwan po, ang liit.
Oh.
Yung importante pong nandoon lahat. Ni piso wala ako. Uuwi ako ng Cotabato. Pamilya ko hindi ko nakapiling 4 years.
Ma'am, opo.
Sir Ricky, nakikinig po kayo kanina pa.
Sir, bali. Yes, sir.
Paano to? Sir, yung sinasabi niyo kanina sa akin na baka yung kanyang bagahe nakuha ng isang pasahero, nagkapalit.
Hey, hello, sir. Yes. Opo.
Parang ganun ang gusto mong sabihin, di ho ba? Ngayon sabi niya, hindi pwede, imposible. Pero yung bagaheng yon hindi katulad ng bagahe niya na pwedeng maaring nagkapalit kasi yung kanyang bagahe ay malaki at yung bagahe na iwan dito ay maliit.
Pinipilit kasi nila eh.
So hindi pwede talagang nagkaparehong look-alike na bagahe kung tawagin kaya nagka-switching.
Ayun, sir.
Na-guess niyo, sir?
Yes, sir. Yes. Opo. Pero hindi rin naman po namin, sir, kasi Inaalis yung possibility din po. Pero yun nga po, ginagawa po namin din yung lahat para makontak. Actually, we have the name din po. Tapos,
Paano nga sir, halimbawa hindi nyo na makontak at tumatagal na at kailangan na po niya makauwi sa kanila sa Cotabato, matagal na siya hindi nakakauwi at wala siyang kapera-pera, wala siyang damit, lahat andun sa maleta. Ano po ang pwede niyong gawin na maibigay na tulong?
sir, i-assist po namin siya para po maayos po yung sa settlement and claims po kung hindi po mahahanap na or mababawi yung bagahe.
Abay, kailangan gawin niyo po agad-agad, sir.
Yes, sir. Opo. Sir, bali,
Kailangan niya po umuwi ng Cotabato, sir. Tumatagal na siya rito. Saan ho kayo tumutuloy dito, ma'am?
Sa kuya ko po.
Masakit ito, Sir Ricky. Nagtrabaho siya doon sa Riyadh.
Yes, sir. Opo.
Katulong lang po ako eh. Pinaghirapan ko yung 4 years ko po.
Oh. 4 years niya pinaghirapan yun, nakapag-ipon siya. Tapos lahat ng ipon niya, lahat ng mga gamit, pasalubong, damit, lahat-lahat andun sa maleta niya at nawala. Napunta sa wala yung kanyang pinagpaguran. Dapat, sir, meron mangyayari. Dapat, sir, mabayaran siya agad-agad.
Yes, sir. Opo. Bali, ang standard po kasi natin, sir, is after 7 days po.
Okay. So what happens after 7 days?
Isi-settle po natin yung kaso ni ma'am. Ayusin po natin. Bibigyan po namin siya ng mga dokumento para po ma-fill upan din po.
At gaano siya katagal mag-antay pa kapag halimbawa napila pa niya na yung mga dokumento?
Sir, kung ma-assess namin siya, sir, ano po, makukuha niya naman po yun same day kung na po niyang pick up.
Same day.
Kung ano pong assessment yung magagawa natin.
Magkano naman po yung may expect niya na kapalit doon sa mga nawala niyang bagahe? Makukuha niya from Cathay.
Ay, sir, kasi meron po kaming binibigay na claim form. Yun po yung dapat niyang fill upan din po para ma-declare niya po yung man po nung tsaka yung
Okay, sandali lamang po, Sir Ricky.
Sir, nung kahapon po, nakapirma na po ako lahat nun.
Saan?
Nung nandun po ako sa airport, pumunta po ako doon sa airport.
Dito po sa, okay, kay Mr. Ricky.
Opo, tapos yung lahat po noon, tinago ko po yung sinulat ko po yung lahat ng laman ng maleta ko.
Okay.
Tapos po sabi, babayaran kayo ng maghintay kayo ng 3 weeks. Pero ang tagal po noon eh. Gusto ko na pong makapiling ang mga magulang ko.
Naintindihan ko po. Sir Ricky, nakapag-fill up na pala siya ng form. Kailan po kayo nag-fill up ng form?
eto, sir,
Nung hapon po, nung Wednesday po.
Wednesday. Eto, sir, hawak ko, sir, yung claim forms.
Oh.
Opo, balik, sir, kasi after 7 days po kasi, sir, i-declare na siya na lost or missing.
After 7 days. Okay, ilang araw na po since nawawala yung kanyang bagahe, since na-report yun sa inyo?
Opo, tapos doon na Sir, ginawa po yung report niya noong October 3, sir.
Wednesday? 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Apo.
So, Agis.
Apo. Yes, sir. Sa 10 po, meron na rin po yung ano.
Okay, so sa Agis, makukuha niya na po yung kanyang claim.
Yes, sir.
Ayun, sandali lamang po, sir, ha. Attorney Carmelo Arcilla, Executive Director, Civil Aviation Board. Attorney, magandang hapon.
Hello?
Attorney, mabilis lang ho ito. Pakitulungan na lang po, sasamahan po namin dyan ito pong complainant namin para masiguro makakuha po siya ng karapat-dapat na tulong dahil nawala po yung kanyang bagahe.
Oh, sige. Oh. Sige. Oh. Tulungan ho natin, napapuntahin nyo kagad sa opisina. Bibilinan ko na yung mga tao natin doon para mabigyan kagad ng assiste.
Ayun, sige po. Ganun na lang po.
Papuntahin nyo kagad, tatawag ako ngayon sa opisina para maghanda, abangan na nila.
Yun.
Abangan na nila yung papupuntahin ninyo doon.
Sige po. Attorney, sobrang thank you po, attorney.
Sige.
Ha? Magandang hapon po sa inyo, attorney.
Oh, thank you rin, thank you rin. Oh, thank you.
God bless po.
Bye-bye.
Okay. So, balik tayo kay Sir Ricky. Sir Ricky.
Yes.
Alright. So, sa Agis po ang 7 days. So, sa Monday, sir, mabibigyan na po yung pera niya.
Monday. Assess na po yun, sir. Magkakaroon na po ng offer kay ma'am. Opo.
Okay. Pero siyempre, bago kayo magbigay ng offer, kayo na kailangan, nandyan yung mga taga-CAB.
Yes po, i-coordinate na rin po namin para po at least ma-inform.
Good. Hindi, kami po ang gagawa ng coordination. Sasamahan po namin siya kasama yung CAB bago kayo magbigay ng offer para hindi naman siya malugi. Okay, sir?
Sige po.
Sige po. Salamat po, Sir Ricky.
Sige po, sir. Maraming salamat po.
Magandang hapon po.
Thank you po, sir.
Ganito po gawin natin, Ma'am Baynot. Okay. Huwag ho nyo basta-bastang tanggapin yung kanilang offer.
Opo.
Baka mamaya offeran ka lang ng piso dyan o 100, di ba?
Opo.
Di naloko na. So, kailangan po may kasama kayong mga taga Civil Aviation Board.
Civil Aviation Board.
Sila pong nakakaalam kung ano yung karapat-dapat.
Opo.
Okay? Kami ho kasama nyo at saka yung CAB. Magwi-witness lang po kami at mag-uusap po yung Cathay at saka yung CAB. Magbibigay ng offer. Kung sa tingin ng CAB yun ay karapat-dapat din, sasabihin sa inyo na okay yan, tanggapin mo.
Opo.
Pag sinabing hindi, huwag mong tanggapin para makuha mo yung tamang amount.
Opo.
Okay?
Opo, thank you po.
Sige po, ma'am.
Napakabilis ng action, Idol. In fact, andito last Friday lang si Ma'am Baynot Sumlay, isang OFW, at di ba nawala kasi yung kanyang bagahe?
Yes. Yes. Mm-hmm. Yes. Bagahe.
Oo, noong October 3.
Nung magkita tayo, ma'am, umiiyak kayo. Ngayon, pagpasok niyo, nakangiti na agad kayo.
Opo.
Merong good news, hindi lang mukhang.
Opo, masayang-masaya po ako kasi uuwi na po ako bukas. Makita ko na po yung mga magulang ko po.
Ayo.
After 4 years, kasi 4 years yung kontrata niya dun.
Opo. Kaya po nandito ako kasi nagpapasalamat po ako sa inyo, sa staff po at saka po sa CAB po.
Oo.
Maraming maraming salamat po, sir.
So binayaran na po ng Cathay Pacific yung inyo pong bagaheng nawala nila.
Opo. Sapat na po yun kasi para po makauwi na po ako.
Okay. Okay naman ho sa inyo. Satisfied naman ho kayo doon sa naging arrangement regarding sa amount na ibinayad sa inyo.
Opo. Opo.
Wala na kayong complaint.
Wala na po.
Sige, good. Okay, so pauwi na ho kayo niyan, ma'am.
Opo, bukas po. Uwi na po.
Masaya na si ma'am. Oh, base na base siya. Mukhang ready na siyang bumiyahe pauwi ng...
Excited na siyang makapiling ang pamilya.
Kaya po nagpapasalamat po ko sa TV5 po. Dahil na-solve po yung problema ko po.
Ayun. Good luck po, ma'am.
Sige po.
God bless.